Binanggit ni Wallace Stevens na ang kalikasan ng tao ay parang tubig. Umaangkop ito sa hugis ng lalagyan nito. Ang prinsipyong ito rin ay akma sa mga tao. Maaari mong impluwensyahan ang sinuman, katulad ng tubig na humuhugis sa anumang sisidlan. Magagamit mo ito ng positibo upang ang isang tao ay lubos na mahulog sa iyo. Malawakang pinag-aralan ni Robert Greene ang sining ng panghihikayat at panlilinlang. Sa video na ito, ibabahagi ko ang 7 matitinding madilim na taktika sa sikolohiya na makakatulong sa iyo na hikayatin ang sinuman. Gayunpaman, hinihimok ko kayong huwag gamitin ang mga teknik na ito upang saktan ang iba. Gamitin ang mga ito ng positibo. Numero 1. Gumamit ng kakulangan upang mapataas ang pagnanais. Likas na mas pinahahalagahan ng mga tao ang mga bagay na hindi gaanong makukuha. Ang prinsipyong ito ay maaaring gamiting epektibo sa pag-ibig at relasyon sa pamamagitan ng paggawa sa iyong oras at atensyon na medyo limitado. Lumilikha ka ng pakiramdam ng pagkaapurahan at pinatataas ang iyong inaakalang halaga. Ngunit paano mo magagamit ang kakulangan ng hindi nagmumukhang walang interes o parang nangloloko lang? Ang susi ay ang paghahanap ng balanse. Tiyaking tunay kang naglalaan ng oras sa iyong mga hilig, maging ito man ay iyong karera, mga libangan, o personal na paglago. Hindi lamang nito pagyayamanin ang iyong buhay, kundi natural din nitong lilimitahan ang iyong kakayahang magamit, na ginagawang mas mahalaga ang oras na ibinibigay mo. Kapag kasama mo siya, maging lubos na nakatuon at naroroon, na ginagawang mahalaga ang mga sandaling iyon. Pagkatapos, kapag magkahiwalay kayo, tumuon sa iyong mga layunin at interes. Ang pamamaraang ito, na tumutulong na mapanatili ang iyong sariling pagkatao habang iniiwan din siyang sabik na naghihintay sa iyong susunod na pagkikita. Sa pamamagitan ng pagsasama ng kakulangan, hindi ka nagpapahirap makuha. Ikaw ay simpleng namumuhay ng isang kasiyasyang buhay na gustong maging bahagi ng iba. Pinatataas ng teknik na ito ang iyong sex appeal, na ginagawang isang bagay na ninanais niya ang iyong presensya. Numero 2. Magsimula sa maliit, pagkatapos ay lumaki. Foot in the door technique. Ang estratehiyang ito ay katulad ng pagtatanim ng maliit na binhi at pinapanood itong lumaki bilang isang malaking puno. Gumagana ito dahil mas gusto ng ating mga isip ang pagkakapare-pareho. Kapag ang isang tao ay sumagot ng oo sa isang maliit na kahilingan, iniuugnay ng kanilang utak ang kanilang sarili sa pagiging sumasang-ayon sa taong iyon. Kaya kapag ang isang mas malaking kahilingan ay ginawa sa ibang pagkakataon, mas malamang silang sumagot ng oo muli upang mapanatili ang pagkakapare-pareho. Halimbawa, kung tatanungin mo ang isang tao kung gusto niyang kumain ng footlong, isang simpleng tanong na malamang nasasagutin nila ng oo.
Sa ibang pagkakataon, maaari mong tanungin kung gusto nilang sumama sa iyo para kumain ng footlong, isang mas malaking request. Dahil sumagot na sila ng oo minsan, mas malamang silang sumagot ng oo muli. Ang pamamaraang ito ay epektibo dahil ito ay naaayon sa ating likas na mga tendensya. Nasisiyahan tayong maging pare-pareho sa ating mga naunang desisyon na nagpapagaan ng ating pakiramdam. Sa pamamagitan ng pagsisimula sa isang maliit at madaling request, binubuksan mo ang pinto para sa mas malalaking bagay na mangyari ng natural. Tinutulungan ng teknik na ito ang mga tao na patuloy na magsabi ng oo, na nagpapadali sa mas maayos na paglago ng relasyon. Numero 3. Maging mysterious. Sinasabi sa atin ng psychology na ang mga tao ay likas na mausisa at naaakit tayo sa hindi natin alam. Kapag ang isang bagay ay medyo misteryoso, pinupukaw nito ang pagkamausisa at hinihila ang mga tao. Magagamit mo ito sa iyong kalamangan sa pamamagitan ng hindi pagbubunyag ng lahat tungkol sa iyong sarili ng sabay-sabay. Isipin ang iyong sarili bilang isang aklat. Unti-unti niyang tuklasin ang bawat pahina na ginagawang mas mausisa siya tungkol sa susunod. Magbahagi ng kaunti tungkol sa iyong sarili, ngunit magtabi ng ilang detalye para sa ibang pagkakataon. Hayaan siyang paghirapan ang pribilehiyong malaman ang higit pa tungkol sa iyo. Kapag nararamdaman niyang unti-unti niyang natutuklasan ang iyong personalidad at kwento ng buhay, pinananatili nitong interesante at nakakaengganyo ang iyong presensya. Sa madaling salita, ang pagpapanatili ng kaunting misteryo ay ginagawang mas kapana-panabik siya sa iyo at pinananatiling buhay ang spark sa iyong relasyon. Numero 4. Kabisaduhin ang push-pull technique. Ang taktikang ito ay tungkol sa paghahalo-halo ng mga bagay upang mapanatili siyang interesado. Minsan bibigyan mo siya ng maraming atensyon at ipaparamdam mong espesyal siya. Ito ang push. Ngunit pagkatapos ay babawi ka sa pamamagitan ng pagtuon sa ibang gawain o parang bale wala lang siya. Ito ang pull. Ang pagiging hindi mahuhulaan na ito ay pinananatili siyang alisto dahil hindi niya lubos na mahuhulaan ang iyong susunod na hakbang. Kapag nag-push ka, nararamdaman niyang gusto mo siya. Kapag nag-pull back ka, pinupukaw nito ang kanyang likas na pagnanais na habulin ang iyong atensyon na tila hindi maaabot. Ito ay parang isang laro kung saan sinusubukan niyang makasabay sa iyo, at iyon ang nagpapanatili ng excitement. Ipinapakita ng strategy na ito na bagamat interesado ka sa kanya, hindi ka nakadepende sa kanya. Mayroon kang sariling buhay at mga layunin na ginagawang mas kaakit-akit at mas mahirap kang mahuli.
Numero 5. Lumikha ng tatsulok ng pagnanais. Ang taktik na ito ay nagsasangkot ng banayad na pagpapakita ng iyong halaga sa pamamagitan ng pagpapaalam sa kanya na may iba pang mga taong nakakaakit o interesado sa iyo. Likas na naaakit ang mga tao sa kung ano ang ninanais ng iba. Halimbawa, kapag pinag-uusapan ng lahat ang isang bagong cool na produkto, mas malamang na gusto mo ring tingnan ito. Ang parehong prinsipyo ay akma sa mga relasyon. Kapag nakikita niyang interesado sa iyo ang iba, pinatataas nito ang iyong sex appeal. Hindi ito tungkol sa paggawa sa kanya na magselos o mag-alala. Ito ay higit pa tungkol sa pagpapaalala sa kanya na siya ay kasama ang isang taong pinahahalagahan din ng iba. Magpahaging ng maliliit na pahiwatig na nagpapakita na ikaw ay gusto o hinahangaan. Ito ay magpapataas ng iyong halaga sa kanyang paningin at magpapahalaga sa kanya na kasama niya ang isang taong namumukod tangi. Numero 6. Iparamdam mo sa kanya na siya lang ang nag-iisa. Ang strategy na ito ay tungkol sa pagpaparamdam sa kanya na espesyal siya at parang siya ang iyong pangunahing priority kapag kayo ay magkasama. Hindi lamang ito tungkol sa iyong sinasabi, kundi pati na rin sa iyong ikinikilos. Makinig nang mabuti, tandaan ang maliliit na detalye, at ipakita sa kanya na tunay mo siyang nauunawaan. Gustong maramdaman ng bawat isa na sila ang pangunahing karakter sa kwento ng ibang tao. Kapag ibinibigay mo sa kanya ang iyong buong atensyon at ipinaparamdam mong siya ang pinakamahalagang tao sa silid, pinatatatag nito ang inyong ugnayan. Ipinahihiwatig nito sa kanya na ikaw ay isang taong mapagkakatiwalaan at malalapitan niya. Kaya kapag kasama mo siya, itabi ang mga distraksyon tulad ng iyong cellphone, panatilihin ang eye contact, at lubos na makisalamuha sa kanya. Ipaparamdam nito sa kanya na siya ay pinahahalagahan. Numero 7. Gumamit ng mirroring at matching. Ang mirroring at matching ay banayad ngunit epektibong mga teknik sa sikolohiya upang mapalalim ang koneksyon. Ang pamamaraang ito ay nagsasangkot ng paggaya sa body language, paraan ng pananalita, o mga pag-uugali ng ibang tao sa paraang natural. Kapag ginawa ng tama, pinapagaan nito ang pakiramdam ng tao at pinaparamdam na siya ay nauunawaan, na nagpapatatag sa ugnayan sa pagitan ninyo. Halimbawa, kung siya ay sumandal habang nagsasalita, bahagya ka ring sumandal. Kung siya ay gumagamit ng kanyang mga kamay sa pagkumpas, banayad ka ring gumamit ng katulad na mga kumpas. Mahalagang maging banayad, hindi ito dapat magmukhang pangongopya, kundi pag-uugnayan. Maaari mo ring gayahin ang kanyang paraan ng pananalita. Kung siya ay nagsasalita ng mahina at dahan-dahan, iangkop mo rin ang iyong tono at bilis upang tumugma. Lumilikha ito ng pakiramdam ng pagkakasundo at kaginhawaan na ginagawang mas malamang na makaramdam siya ng koneksyon sa iyo. Tandaan, kasama ng dakilang kapangyarihan ang dakilang responsibilidad.
Parang Spider-Man lang. Ang mga taktikang ito ay may layunin upang pagbutihin ang iyong mga relasyon, hindi upang manipulahin o saktan ang iba. Palaging gamitin ang mga ito ng etikal at may tunay na intensyon. Ang pagbuo ng tiwala at koneksyon ang dapat na iyong pangunahing layunin, hindi lamang ang pagkakaroon ng kontrol sa isang tao. Ngayon, bago tapusin ang video, nais kong marinig ang iyong mga saloobin tungkol sa panghihikayat at panlilinlang. Huwag mag-atubiling ibahagi ang iyong mga karanasan sa mga komento at babasahin ko ang bawat isa. Maaari ko ring itampok ang pinaka-nakaka-inspire sa isang hinaharap na video. At kung naghahanap ka ng higit pang hindi pinipigilang karunungan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button.